Salamat po. Thank you.
Good morning, mga katanod! Kumusta po kamo gabos? Ini po, mga katanod, siguro ang pinaka-challenge po sako na gigibohon sa larangan kang pagba-vlog ko. Expect ta na ang mga sasabihon kang mga tao sa tuya na baka gamiton ko ini kung ano pa man na intensyon personal. So bako po, mga katanod, ini po gigibohon ko para po dai magpasikat, para po dai magpapansin. Gigibohon ko po ini nang tao sa puso ko. Pinag-isipan ko, although igwa na po kaning mga naggibo ng mga vlogger, ng mga content creators sa iba-ibang lugar, makasupog ining gibohon. Digdi mababash kita, siguradong mababash kita digdi, mga katanod. Dahil masasabihan kita, sigurado may masabi yan. "Anong nangyari na kay Sir Chief? Si dating Coast Guard, nababaliw na yan. O kaya nagpapatuyaw, nagpapapansin si dating Coast Guard, si Sir Chief." So, kadakol kitang expect na mangyayari kung ano man mga negative result, negative comment sa gigibohon tang ini yung content na ini yo. Gigibohon ko po ini, mga katanod, dahil ini po ang nasa puso ko na makatabang kita. Ano po, digdiyo, lalong-lalo na duman sa mga binagyo sa Masbate at syempre sa mga nalindol duman sa Cebu City. Then may bago naman nangyari na nalindol duman sa Davao City. So mga katanod, very challenging ini yung nagigibohon kong content. Kaya aram ko na, si mga basher dyan, magluluwas na kamo. Ta aram ko, dakulo na naman negative comment na maruluwas kani. So, iyan po, gigibohon ko po ini bako para mapansin, dai para magpatuyaw, dai para magpasikat o sumikat kasi dai man kita sikat eh. Bako man kita mga arog ng iba na mga sikat na mga content creator, na mga vlogger tulad arog nila King Lux, nila Pugong Biyahero, nila Boy Lado, Boss Karipa, Boss Jar, nila Virgilin Cares. Dai kita mapapansin kayan. Bako kita mga sikat na arog ninda na mga content creators. Shout out pala kay Idol Pagatak. Aagihan ta ka dyan, Idol Pagatak. Aram kong yaon ang puso mo sa pagtabang man. Pero sana mapansin man nindo ang sakuyang vlog na iniyo, ang sakuyang content na iniyo. At baka makapag-share man kamo ning kadikit na blessings kung madala nindo ang sakuyang gigibo na content na iniyo. Ano po? So, yun mga idol, sa indo, shout out sa gabos na mga vloggers, ano po, mga content creators. Dati, ginibo ko na iniyo yung pulubi prank last year. Igwa po akong gigibo na part 2, ngunyan na aldaw, ang pulubi prank, pero ini po yung pagiging pulubi ko, makakatabang po kita. Ano po, pasalamat ngani po kita dahil kita, Inilikay po kita ning mahal na Diyos sa mga kalamidad. So, kaya pasalamat kita ang banwaan ning Pasacao na nailigtas kita. Salamat sa satuyang, ano, salamat, mahal na ina, salamat, dear God. Safe mo ang Pasacao. So, kaya ngunyan, naisip ko po ining gibohon, ining content na niyo, para makakua kita ning dikit na tabang, dikit na pinansyal, itatao ta sa mga napinsala kang bagyo sa Masbate City at sa Cebu City. So, kung madakol-dakol man, baka maiiba ta ang Davao. Ano po? So, dai ta aram kung gurano ang malilikom kong digdiyo. So, ang gigibohon ko po, magiging pulubi ako. Maghahagad-hagad kita ning mga barya-barya. Piso mo, barya mo, tulong mo para sa Masbate at para sa Cebu, pati na rin sa Davao. Sana po, mga katanod, sana po sa banwaan ng Pasacao ay magbigay, may magtao satuya. Ano po, bako lang po digdi sa Pasacao, iinutong ko ang sakuyang banwaan. So, bako lang po Pasacao ang dudumanan ko, kundi ang ibang municipality. Ano po, para makalikom kita ning dikit na pondo at may maitabang kita. Mga katanod, dai ko aram kung anong mangyayari kani. Ano po, so sana maging successful ang sakuyang napaka-challenging na, ano, na vlog na gigibohon ko ngunyan. Ano po, so ang purpose, pinaka-purpose ta, ang makatabang kita, makatao kitang tabang na dikit. Hali sa banwaan kang Pasacao, hali sa mga vloggers, sa mga bakong sikat na vloggers na tulad ko. Expect ta na yung mga negative comments, yung mga basher, kung mga ano-ano pa man na sasabihon kan makakadalan satuya. So, yaon na dyan, mga ruluwas. Kaya ruluwas na kamo, mga basher, sigurado. Sana makaabot man saindo ang sakuyang simpleng content na ini na gigibohon. Ang sakuyang pulubi prank. Magdi-disguise kita as pulubi. Ano, sana dai kita mabisto. Sana makalikom kita ning dikit na pinansyal. Sana may magtao satuya. Ano po? So, yun lang, mga katanod, ha. Abangan nindo si Sir Tsip Tanod para sa pag-iikot digdi sa banwaan kan Pasacao, asin sa iba-ibang municipality. Good luck, Sir Tsip Tanod, at good luck sa Team Matinabang Pasacao Vloggers. So, let's go! Change outfit muna tayo para makita nyo kung sino si Sir Tsip ngayon. So, let's go, mga katanod! Bye-bye! Bago ko makalimutan, mayroon lang akong isang kasabihan na iiwan sa inyo, mga katanod. Ang kasikatan ay sadyang lumilipas lamang, pero ang kabutihan na nagawa mo sa iyong kapwa at sa bayan, magtatatak yan magpakailanman. Snappy salute, mga katanod! Bye-bye!
Yan! Mga katanod, outfit check tayo. Go muna tayo!
Bago kita magpoon, magpa-makeover muna kita kay Francis Biran. Digdi lang yan sa sakuyang pinakasolid, ang pinakamalupit na barbershop at beauty salon digdi sa banwaan kan Pasacao, kay Boki Alcera. Sakuyang paligong iniyo.
Rosby! Ay, ma'am, nabisto kita! Ma'am, shout out, shout out, ma'am.
Magbibigay kami ng piso.
Shout out kay Ma'am Kulas. Yeah, shout out sa'yo, sir bro. Ma'am Kulas, ay wow, thank you so much po. Salamat, Ma'am Kulas.
Oo, good luck.
Yan, sa ano ta sa niyan?
Ay, salamat po. Ma'am, thank you, God bless. Uy, salamat po, sir. Thank you, ma'am. Thank you po sa inyo, boss. Thank you very much po. Sir, ma'am. Thank you. Thank you, nanay. Salamat.
Malay mo, makasobra.
Salamat po sa blessing, mga sir. Sir, thank you, thank you. Sir, salamat po, sir. Salamat. Thank you very much po. Shout out sa mga tricycle driver yan, mga tropa.
Anong ano?
Hello. Pasakaw! Mga driver, mga pogi. PLR TODA, local route.
Salamat po. Ma'am, thank you. Ingat po sa biyahe. Ma'am, God bless po. Thank you, sir. God bless. Ma'am, thank you. God bless po. God bless po. Salamat po. Sir, thank you. Salamat. Sir, good morning. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Hello po, hello po. Sir, thank you, sir. Uy, thank you. Thank you, sir. Thank you.
Ay, God bless po, ma'am. God bless. Sige, sir. God bless po. God bless po, ma'am. God bless po. God bless.
Nag-ano lang yung
Papadala din kasi doon sa Masbate at saka sa Cebu. Oo, yung kung anong malilikom dyan, ipapadala din.
Ano ka, mabayad, mabayad.
Kangkong, kangkong! Hi, God bless. Thank you po. Thank you. Salamat po. Thank you po, thank you. Thank you. God bless po. Ma'am, thank you po sa blessing. God bless po. Sir, salamat sa blessing, sir. Sa blessing, sir. Ay, salamat, salamat. Salamat sa blessing.
Kadikit lang na ano.
Thank you po sa blessing.
Ang ganda ng hair mo.
Bagong rebond.
Salamat po sa blessing.
Bagong rebond yan, ha? Bagong rebond.
Thank you po, shout out po.
Ang ganda ng hair mo. Ito po.
Uy, salamat po.
Piso. Piso.
Magayonan po, magayonan po. Magayonan po. Shout out po sa inyo, ma'am. Hello po, nagtaas si ma'am. Thank you po. Shout out po. Shout out po sa inyo.
Sir Chip.
Ay, pa-shout out.
Shout out sa inyo. Sila, Sir Ma'am. Ito lang, barya lang. Maski nagtitinda, nakakatao pa sinda. Sir, ma'am, thank you. God bless po sa inyo. God bless. Thank you po. Ingat, salamat po. God bless, nanay. Good morning. Thank you po, barya, nanay. Thank you, nanay. Yes.
Sir, 20, lahat ng klase, 20.
Thank you, ma'am. Thank you. Salamat po. Ay, ma'am, God bless. More blessing. Thank you po. Thank you. See you lang. Thank you. God bless. God bless po sa inyo.
Sa ano ba ito? Sa Masbate, Cebu.
Marami na, marami na, mabigat na. Baka sir, maraming salamat. Thank you, ma'am. Maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir. Alam ko, vlogger ka, sir, eh.
Ay,
Boses pa lang nakilala ko na.
<laughs> Thank you. Huwag kang maingay, Manong. Huwag kang maingay. Ano,
Piso.
Grabe.
Oh, piso yan eh. Oh, piso ba ito? Piso. Ay, ay, piso, bang yung piso.
Piso.
More blessing sa'yo, boss, idol. Piso, naging wala, grabe. 100. Boss, maraming blessing ko sa inyo.
Thank you. Para po sa isang to.
Thank you, thank you.
Oh, barya, barya.
Shout out po sa inyo, gabos. Yan, shout out, buong Pasacao. Uy, boss, thank you.
Ay,
More blessing, idol. Bossing, thank you, bossing. Salamat talaga.
Okay, wala ako kaya na.
Yun.
Boss Bob, salamat ha. Uy. <laughs> Thank you, Boss Bob. Go na po kami, sir. Yan. Martilyo Vlog, mga katanod. Shout out po sa Tropang Nagkalisod Vlog. Shout out po sa inyo, mga tol.
Shout out sa mga nanonood dyan sa amin.
Yan, sige.
At saka sa mga taga Burias po. Oh, bay, nakaubala mo ang vlogger diri sa Pasacao. Sir Chip po.
Yan, thank you. More blessing sa idol. Picture natin, idol. Idol, kaunan ba? Kaunan ba sila? Okay. Thank you, shout out po sa tropa ko. Sa mga tropa ko, yan. Snappy, mga Thank you.
Dating tropa, dating tropa yan si Sir Chief.
Mga idol, salamat.
Thank you po sa blessing mo, sir.
Salamat po. Papadala po natin. Uy, thank you, thank you, sir. God bless po. Ano ba? Mga Patiros.
Vlogger si Kuya.
Shout out po sa'yo, sir. Mga Patiros. Sir. Thank you. Ay, wala pa ako. Thank you po. Ay, salamat po, Digdiyo. Ikaw pati yung celebrity. Baka picture kita. Ayun, kaway, kaway kita, hindi. Ma'am, picture. Salamat. Picture sa vlog. Thank you. Ay, mga ate. Shout out po diyan sa market sa ano ta. Salamat po, ma'am. Thank you. Uy, ito na po. Ay, thank you, ma'am. Thank you.
Thank you.
Boss, ading yan. Thank you, sir. Bibigyan pati si Bossing. Thank you. Salamat, God bless. More blessing po sa indo. Oh, salamat. Kay ma'am. Oh, shout out po kay ma'am. Sana. Salamat. Ma'am, ano, ano? Thank you, ma'am.
Thank you.
Ma'am, grabe. Inubos ko yung barya. Ay, salamat. Ay, ma'am, thank you, ha. More blessing po sa indo. Salamat, ma'am. God bless po. Uy, salamat. Uy, thank you.
Bro.
Bro, thank you. Wait. Sir, blessing sa inyo, sir. Ma'am, thank you so much. Thank you, sir. Salamat, sir. Go na kami, sir. Oh. Ay, ganito. More blessing sa inyo. Salamat po sa mga taga-Pasacao. Salamat po sa mga taga-Pasacao. Maski ano po, ano po, taga-Pasacao, nagtatao pa pong blessing sa inyo. Ano po? Salamat po sa pag- Uy, salamat po, ha. Mga taga-Pasacao, thank you po. Salamat sa dito, ba?
Yung pagtabang sa mga Pasacao. Salamat po, mga taga-Pasacao. Thank you po. Salamat, salamat. Lagabon. Salamat po sa mga nagtabang sa Pasacao. Makakabot po nito man. Sa tuya ang salamat. Sante. Ate, ma'am. Thank you po. Sa indo. Ay, salamat. Ay, thank you.
Oo, dami.
Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat. Ingat, sir. Bro, ingat. Brother, salamat. Ito talaga. Oh, mga katanod, nandito kami ni Uyamot Official. At katatapos lang namin mag-ikot sa buong bayan ng Pasacao. Ano po? So, ngayon, bibilangin na namin kung magkano yung nakuha namin. Uyamot, bilangin natin. Ready? Sige, sige. Yun. Yun. Ang maganda po nito ay, ano, may mga hindi lang piso yung binigay ng iba. Ang kagandahan nito, Uyamot, ay may mga nagbigay ng 100. So, sana maka-500 tayo ngayong araw, ano? Sana. So, kaya. Bilangin natin. Sana kaya. So, sige, sige, sige.
Four, five.
Uy, ito na, may 500 na. Ilan?
500.
Yun, may 500 na agad.
500.
500 na agad. Yan. Nakakuha po kami ng 1,830 pesos And 25 centavos.
and 25 cents.
Ano po? So, po natin ito babawasan kung ano pa man, kahit na piso man, hindi pwede namin itong bawasan. Ay, kasi ito ay tulong nyo. At hindi po kami dito pwede magbawas. Ano po? So, para lang po talaga ibinigay niyo lahat ito, yun ay maipapaabot natin tulong dun sa Masbate, sa Sa Cebu.
Cebu.
So, sana madagdagan pa ito. At ang next location natin, next target natin, yung bayan ng Pamplona at Libmanan.
Pamplona.
So, maraming salamat, Uyamot Official, sa banwaan ning Pasacao.
Pasacao, I love you.
I love you sa buong, ano, mga nagtao dyan sa sentro, sa terminal, lalong-lalo na sa market, ano.
Market area.
Mga tricycle driver, mga tropa, sa Fishport. Yan, Boss Bobby, salamat, shout out. So, saindo po gabos, sa buong Pasacao, makakatabang po kita. Ano po? Thank you so much.
Thank you, thank you. And ano pala, mega mega love shout out sa ano dyan, kay Cyril Store and Karen Store. Support po natin sila. Napakaganda po, napakabait po at ang ganda ng product nila.
Yun. So, hanggang sa muli, hanggang mamaya.
Thank you.
Ingat. God bless, mga katanod. Bye-bye.